Ticket box. Ito. Zipline.
Dev salıncak da çok güzelmiş ya.
Subo, Turkish F, Trampoline.
Zipline.
Yan, ang mga presyo.
Ama o kadar da araba deneyimimiz yok.
Tapos ito ang ano, sa A T V. one thousand ang isa. Ba't nagmahal? Kasi bayram ngayon, parang nagmahal ngayon yung bayram.
Evet.
Pero doon sa nung nagpabook kami, eight hundred lang yung dalawa.
Otomatik araç değil mi? Evet. Ehliyet vermemize gerek
Tapos, nag-A T V tayo! <laughs> Itatry ko mag-A T V mag-isa. Kasi nakapag-A T V na ako doon sa farm, inaamo. So gusto ko mag-A T V. A T V. Kaya ko kaya. Gusto ko yung medyo maliit lang. Ayun ang dami. Ito yung U T V. Good for two and three. Uh, good for two to four person. Ito, ito party mo. Excited na ako mag-A T V. <laughs> Gusto ko mag-A T V ngayon kasi kakunti ang tao. Unlike before na talagang siksikan sa pagwan. Baka ako ako'y mabangga tapos baka ako'y ma-stuck, nakakahiya tapos hindi sila makadaan. Ay ngayon, kakunti naman ang mga tao. So, kahit magpatigil-tigil siguro ako sa daan, okay lang kasi kakunti ang tao. Noon, pinag-A T V ako ni Naamo mag-isa, takot ako. Kasi hindi pa ako nakahawak ng A T V noon. Nakahawak na ako ng A T V. Noong nag-trinay ko yung A T V ni Naamo sa farm. So gusto ko nang magkaroon ng ako lang. Gusto ko mag-drive ng ako lang pala, I mean. Alin kaya din yung medyo maliit? Gusto ko yung medyo maliit na kaya ko lang. Yung iba malalaki eh. Ito wari, oh. Ganito. Yun, sakto lang. Gusto ko pati yung maganda ang kulay. Teka muna. Gusto ko yung maganda ang kulay. Parang maganda yung red at orange din eh, oh. Parang gusto ko itong orange na to, oh. Ayan, tumigil kami dito at naaksidente yung mga kasama namin, oh. Bigla silang umurong tapos bumaligtad yung kanilang ano, yung kanilang U T V. Buti na lang U T V ang gamit nila. Diyos ko, kinabahan tuloy ako.
Paano kaya to? Dito na kami sa kalagitnaan ng bundok. Oh, nag-drive ako mag-isa. <laughs> It's my first time na mag-drive ng medyo mahaba. Pangarap ko talaga mag-drive. Ayan, yung aming tour guide ng A T V. Yan, iniwan niya yung motor niya dito sa harapan ko at sinaklolohan niya namin yung, sinaklolohan niya yung nandun. Naman, baka naman ako nagbunggo na. Andiyan ang mga rescue. Oh, yan. Video-video muna habang nag-aintay. <laughs> Yes! Ang sarap. <laughs> Kaya lang na-aksidente yung mga kasama namin. Andiyan ang mga rescue. Nakatuwa. Ay, enjoy! Minsan lang to kaya ako'y nagpa-video. Minsan lang makapagpa. Nang hindi kasama ang amo. Ang sarap. Pakuha ng palib. Lobat na ako. Tapos, ah, yung nakaano ako dito.